Mula Luzon hanggang Visayas, ngayon naman, tara nang mamangha at maaliw dito sa mga lugar sa tinaguriang The Land of Promise, ang Mindanao. Like you've never seen Mindanao before, silipin natin ang mga kakaibang kwento, ang masasarap na pagkain, at ang mga pasyalang pasabog na talagang wow sa Mindanao! Pangalawa sa pinakamalaking isla sa Pilipinas na may kabuuang sukat na mahigit siyamnapu't pitong libong kilometro kwadrado. Tahanan ng ating mga kapatid na Muslim at mga tribong Maguindanawan na umaabot sa labing walo ang bilang, tulad ng Tivoli, Balaan, Bagobo, Mandaya at mga Subanen. Dalawamput isa naman ang dialekto na ginagamit ng mga taga rito, kasama ang Bisaya, Hiligaynon, Maguindanawan at Tausug. Ang breadbasket ng Pilipinas, sagana sa matatabang lupain, kilala sa magagandang dalampasigan, nagtataasang mga falls, ang di matatawarang mga moske. Welcome to Mindanao! Dalawang oras mahigit mula Maynila sa Luzon at isang oras naman mula sa Visayas, mararating ang pinakadulo at ibabang bahagi ng bansa. At sa tulong ng episyente at ligtas na pagbibiyahe sa himpapawid sa pamamagitan ng Philippine Airlines, tayo nang lumipad at puntahan ang isa sa pinakakilalang lugar sa Mindanao. Walang iba kung hindi ang main gate ng Socsargen, ang tuna capital of the Philippines, ang General Santos City o Gensan.
Tayo yung jumping point, no? Uh, everything, everyone that is coming in the region passes by our city. So, significant portion nun is component o industriya ng turismo.
Ikutin, bisitahin, libutin at tuklasin natin ang natatagong ganda at kultura ng probinsya ng General Santos. Una naming binisita ang kauna-unahang ubasan dito sa Gensan. Biro nyo, hindi lang pala sa California, kahit dito sa Mindanao, ang M B X Grape Vineyard matatagpuan. Isa sa mga ipinagmamalaki at pinupuntahan talaga dito sa Gensan sa Mindanao ay ang kanilang mga ubasan. At dito sa M B X, kay lalaki ng kanilang mga ubas, oh, kasi naman ang mga binhi nito ay nanggaling pa sa bansang Ukraine. Ako, tikman nga natin, parang mansanas na. Mm, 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 mm.
Tamis. Pati yung buto matamis. Promise. <laughs> twenty thirteen nang umpisahan ni Maria Caballes ang pagtatanim ng mga ubas. Ngayong taon mayroon ng apat na vineyard sila Maria sa Gensan. At mayroon silang mahigit singkwenta na uri o variety ng ubas. Cheers! O, ngayon pa lang ako titikim.
Juice po ito.
Mm. Mm. Ano ang variation nito? Anong klase yan?
Ito po siya, Joy siya, ma'am. From U S po siya na variety.
Joy.
Opo.
From U S. Ito po yung ginagawang red wine.
Red wine. Yung black. Yung, re- Opo.
Yung black grapes. Itong malalaking ito, ano naman yan?
Ito po siya yung sa from Ukraine, Everest grapes po.
Everest grapes.
One of the premium po siya, ma'am.
Premium wine.
Premium grapes. Opo.
Premium grapes.
Opo.
Ginagawang wine din yan?
Pa- pwede din po.
Pwede rin.
Oo. Mm.
Ito namang green.
Yan po yung siyang para, para, para din po siya sa white wine. Sparkling, ganon. From green grapes po siya.
Ah. Mm.
Kaya lang maliliit.
Mm.
Mm.
Seedless.
Yung iba, ma'am, seedless na po siya.
Ayo, matamis ito, ha?
Opo.
Napansin ko halos naghahalo-halo yung mga variety sa tanim ninyo. Hindi ba kayo nahihilo?
Yes po, ma'am. <laughs> Yung una po, nahihilo, ma'am.
Oo, kasi parang nagsasanga-sanga siya, no?
<laughs> Yes, ma'am. Kasi ito yung first na ano, parang nursery, lahat na.
Oo. Oo, oo.
So, dito yung ini-experiment ko ano yung maganda.
Tatlong beses sa isang taon ang pag-ani ng mga ubas dito. Bukas sa publiko ang pagbisita sa mga vineyards ni Maria na talagang napakatatamis at pang world class ang lasa. Nakakagawa pa sila ng iba pang produkto tulad ng juice. Meron din tayong jam.
Jam.
Ano naman ito?
Ah, cider po, vinegar.
Mm, grape cider. Kung may apple cider, grape cider.
Merong grape cider.
So ito parang suka.
Yes po, opo.
Mm, okay.
Ito wine.
And wine. Congrats sa pagsisikap kahit na pandemic.
Thank you, ma'am.
O biro mo, namunga ang quarantine, di ba?
Yes po.
O subukan natin ang wine nila, ha? Mm. Matapos natin matikman ang ubas at wine, food trip naman tayo sa kilalang naghahain ng masasarap na tuna recipe sa probinsyang ito. Ang tuna kasi ng Gensan ay dekalidad dahil ang mga nahuhuli dito ay pang sashimi. At sa katunayan, ninety porsyento ng nahuhuling tuna sa Soccsksargen ay sa Gensan nanggagaling. Pang-export pa ito sa iba't ibang bansa tulad ng Amerika, Europa at Japan. Ito rin ang pangunahing nakakatulong sa ekonomiya ng probinsya, nakapagbibigay ng trabaho sa halos one hundred twenty thousand na mamamayan sa Gensan. seventy-one thousand dito ay mga mangingisda.
Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan. K-Magic Skin Cream for Body. At kapag nandito tayo sa Gensan, hindi pwedeng hindi natin matitikman ang natatanging lugar na siyang nagsisilbi ng tuna lechon.
Gamit ang customized lechona ng tuna, pantay na pantay ang pagkakaihaw nito. At katulad ng lechong baboy, nilalagyan din ng mga palaman ang loob ng tuna. At ang nagpapasarap daw dito ay ang pagsawsaw mo sa sinamak na suka.
Yung taga ibang ano, tulad sa Luzon, uh, naka-order ng tuna litson uh, dati uh, bago nag-pandemic.
Ang Kamindanawan ay mayaman sa preserbadong kultura ng mga tribo. Isa sa sinaunang komunidad ay itong mga Balaan. Narito pa rin sila at sabik sa sino man ang magbibigay pansin at halaga sa kanilang mga gawain. Ang tribo ng Balaan ay mga katutubo sa Timog Mindanao, kapitbahay ng mga Tivoli tribe ng Lake Sebu. Taong nineteen thirty-nine nang mapadpad ang mga Balaan sa General Santos City. Ang iba ay tumira sa syudad at karamihan ay nasa mga kabundukan.
At nakarating na nga tayo dito sa bulubundukin ng Gensan, di masyadong malayo, mga isang oras, sa Upper Labay, kung saan preserbado pa rin ang kultura ng tribong Blaan. At ito na ang kanilang welcoming committee. Ayan, pwede bang mapakita ko din? Hello!
Kilala sila sa paggawa ng mga kasuotan na gawa sa telang tabi, mga beads at sinturong gawa sa tanso. Bawat obra nila talagang masinsing pinaghirapan na gumugugol ng ilang araw sa kaprasong tela. Mahabang oras, depende pa yan sa estilo at disenyo. Ang sistema ng paghahabi ng mga Balaan ay paggamit ng abaca fiber. Ang abaca weaving na ito ay tinatawag na mabal o mabal tabi. Mahirap ang ginagawa nila pero bahagi daw ito ng kanilang pangako sa kanilang mga ninuno at kaiba ang pagmamalaki na bigay daw nito sa mga kababaihan. Tungo pa rin sa kulturang sinauna, hindi namin pinalagpas puntahan ang makasaysayang Japanese Abandoned Bunker.
At sa lugar naman na ito na nakilala na ngayong Buayan Japanese Bunkers, ang dating pinagtaguan kasi ng mga Hapon dito sa Kamindanawan. So dito, ang ganda na, ginawa na siyang parke at tambayan na ngayon ng mga bikers. Pero ang masarap dito, ang niluluto nilang merienda.
Pero bakit dito sila tumatambay? Yan ay dahil sa napakasarap nilang magluto at magbenta ng merienda. Aminin, at ang tawag dito ay tinadtad. Let's now enjoy the historic Lake Sebu. Dito sa Punta Isla Lake Resort. Halika't mag-cruise dito at tikman ang ipinagmamalaki nilang chicharong tilapia.
Makikita nyo dito yung pure-blooded na T'boli. Sila talagang pinupuntahan and piniperform nila dito yung kanilang traditional dance.
Maliban sa napakalawak na lawa, atraksyon din dito ang mga katutubong grupong T'boli. Maaaring magpakuha ng litrato sa kanila at subukan ang kanilang tradisyonal na kasuotan.
Hindi ako magsasawa na mag, paulit-ulit na babalik dito kasi napakaganda na tanawin dito sa Lake Sebu.
Ginapa-feel nila sa imuha na dili ka ibang tao, kanang murag gina ano kanila as ah, oo, as culture nila.
Gina-adapt ka nila sa culture nila. And then
Pagkatapos ang nakakapagod pero enjoy sa paglibot sa sinaunang GenSan, maaaring tumuloy ang mga turista sa nagmomoderno namang bahagi ng syudad sa nag-iisang mala five-star hotel dito.
We, we do twists um, into yung certain common, ano, like when you go to GenSan, you look for seafood, you go for tuna, di ba? We have our, we've tried to elevate yung sutukil.
Ang kanilang Cafe Summit ay nag-aalok ng authentic GenSan delicacies pero with a modern twist. At biruin yung may boodle fight sa loob ng hotel.
Yung concept na yan nagsimula sa, kasi nagkaroon um, ng Sorbet Festival and it's featuring yung seafoods, yung mga beach activities and everything. So we have come up with that um, offering to actually entice, parang to extend the summer for everyone.
At sa pagtatapos ng aming araw sa bahaging ito ng Kamindanawan, syempre hindi pwede kaming hindi mamimigay ng tsinelas dito para sa mga bata ng General Santos City. So mga bata, handa na ba kayo para sa inyong bagong tsinelas? Ready? Get set, go!
Sa maliit na tulong na ito, makapagpapaabot tayo ng malaking mensahe na wala ng bata dapat mula Luzon, Visayas o Mindanao ang nananatiling nakapaa.
Sadyang ang Pilipinas ay napakayaman sa tanawin, sa pagkain, kaya't huwag maging banyaga sa sariling bayan. Tuklasin at mahalin ang bansang sinilangan dahil tulad dito sa Mindanao, habang pilit na pinepreserba ang nakagisnang sinaunang pagkatao, uri ng pamumuhay, ay pilit ding humahabol sa mga bagay na dala ng pagbabagong panahon. Gayunpaman, hindi nawawala at dapat hindi maglaho ang mabubuting kaugalian, ang mga kulay, ang mga produkto, ang inang kalikasan, at ang tuloy lang na pagsigaw ng buong pagmamalaki na talagang wow, Mindanao!
The current superstar of our line is none other than our soap, Glupaco, glutathione, papaya, and kojic in one beauty bar. It is the only one in the market na tatlo ang kulay. Ang hirap gawin, ah. Pero sabi ko, bakit ako kailangan mamili between papaya, glutathione, and kojic? Nakakalito yung mga makikita mo sa eskaparate, di ba? So, dito ka na, all in one. All three actives for whitening, moisturizing, and anti-aging in one soap. And this is another superstar. Ginawa naming mas maliit kasi hindi ba yung iba nagtitipid? So ito, dalawa ang laman. Dalawa ang laman para hindi nga naman mabilis matunaw. This one is your best bet for overall whitening and moisturizing. Glupaco Soap.